Kamusta na mga kameds? May share nga lang pala ako kung paano i-repair yung umuugong na electricfan. So itong mga dahilan nun. Katulad nitong electricfan na inaayos ko, matigas na siya ikutin. Kumakapit na yung shafting doon sa may bushing. Ibig sabihin nito, kaya umuugong siya, may tama na yung bushing niya or yung shafting. Kaya ang nangyayari, hindi na siya umiikot, umuugong na lang yung electricfan. Ang sira nito ay yung bushing at saka yung shafting. Yun ang suspect ko dito sa electricfan na to. So ngayon na bubuksan muna natin para ma-check natin kung ano ba talagang sira ng electricfan na to. Pero kadalasan sa mga electricfan na ganito, tatlo lang naman ang mga pwedeng masira dyan. Yung bushing, yung shafting, o kaya yung capacitor. Kasi okay naman yung motor niya, umuugong naman. Ibig sabihin, okay yung fuse niya at may continuity pag ginamitan ng tester. Yun lang ang pwedeng maging sira niya. Kaya buksan muna natin tong electricfan na to para ma-check natin kung yun ba talaga ang sira niya.